Ito na yata yung isa sa pinakalantaran at pinaka nakakatakot na pagpaparamdam ni Satan sa isang sports opening ceremony. Makikita sa opening ng FCK football game na merong lumabas na pentagram o ito yung star na simbolo na iniuugnay kay Satan. Ang pentagram, ito ang ginagamit na simbolo ng Church of Satan. Matapos lumabas ng pentagram, bigla naman lumabas si Satan doon sa lugar ng mga tao o doon sa lugar kung saan naandun rin yung pentagram. At makikita natin sa stadium na merong ilang mga lugar doon na parang merong mga apoy na parang sila ay nasa impyerno. Kung titingnan natin maigi, parang tuwang-tuwa pa yung mga tao na parang binibigyang pugay pa nila itong si Satanas doon sa opening soccer game nila. Ang isa sa pinaka nakakabahala dito sa ginawa nila, doon sa ibaba ng imahe ni Satanas at ng pentagram, may nakasulat na Latin. Maaaring di natin alam kung ano nga ba yung ibig sabihin nun. Pero kung itatranslate natin ito, ganito po yung nakasulat. Hear us, O Lucifer, and arise from the abyss. Take our souls. To light us, O morning star, and arise from the abyss, take our soul. Parang gusto nila tawagin o palabasin si Lucifer mula doon sa abyss o doon sa impyerno para kunin daw ang kanilang mga kaluluwa. So dito gusto nilang palitawin si Satan o yung tinatawag nga nila na morning star. Wala na talagang tinatago ngayon si Satanas at kitang-kita na po natin yung pagpaparamdam niya sa napakaraming mga tao. Sa totoo lang, hindi na po bago ito na nagparamdam si Satan sa mga sports event, lalo na nga sa mga opening game ceremony. Makikita natin na kamakailan lang sa iba't ibang mga events ng sports, nagpaparamdam din o nagpapakita si Satan. Dito natin makikita na hindi lang sa music industry papasok si Satan. Na alam naman natin, madalas nandun siya. Ngayon kahit sa mga sports event, nagpaparamdam na rin po siya. At ito po ay lantaran na hindi na siya patago. So yun po yung pinaka nakakabahala sa panahon natin ngayon. So sinabi po dun sa nakasulat na si Lucifer daw ay morning star. Ngayon, yan din po yung sinasabi ng Biblia. Basahin natin yung Isaiah chapter 14 verse 12 sa English. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, you who weakened the nation. Ngayon, kung tinawag si Lucifer na morning star, kung titingnan din po natin sa Book of Revelation, sinabi rin po na itong ating Panginoong Kristo ay morning star. Basahin po natin yung Revelation chapter 22 verse 16. I, Jesus, have sent my angel to testify to you these things in the churches. I am the root and the offspring of David, the bright and the morning star. Dito po malinaw na pilit kinukuha ni Satan yung title na Morning Star sa ating Panginoong Kristo. Kasi nga po alam naman natin na itong si Satan, mapanggaya po siya at mapanloko. Kahit nga yung ating Panginoong Kristo gagayahin niya para po marami ang malinlang. Kaya hindi na po tayo magtataka na yung title na Morning Star, kinuha niya po yan sa ating Panginoong Kristo. Sa mga huling araw din po, alam naman natin na gagayahin talaga ng Antikristo yung ating Panginoong Kristo para linlangin yung mga tao. Alam naman natin na yung Antikristo galing ito kay Satan. So kung mapanlinlang si Satan, mapanlinlang din po itong Antikristo.
So ngayon kung titignan po natin sa Book of Revelation, symbolically makikita natin dito na yung Antichrist nakasakay po siya sa puting kabayo. Kung titignan din po natin sa last part ng Revelation, sinasabi rin na yung ating Panginoong Kristo, siya rin po ay nakasakay din sa puting kabayo. So malinaw na manggagaya at manloloko talaga itong si Satan. So yung verse po na ito, ang tinutukoy na nakasakay dito sa puting kabayo ay yung Antikristo. Basahin natin yung Revelation chapter 6 verse 2. At nakita ko ang isang kabayong puti na ang nakasakay ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at siya'y umalis upang patuloy na manakop. Ngayon, itong susunod na verse na babasahin natin, ito na po yung tunay na nakasakay sa puting kabayo. Yan po yung ating Panginoong Hesukristo. Basahin po natin yung Revelation chapter 19 verse 11. Pagkaraan nito ay nabuksan ang langit at nakita ko ang isang kabayong puti. Ang sakay nito ay tinatawag na tapat at totoo, sapagkat matuwid siyang humatol at makipagdigma. So nakita natin dito, mapatitle man o kaya man mga ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo, pwedeng-pwede po yung gayahin ni Satanas para manlinlang ng maraming tao. Lalo na nga po sa panahon natin ngayon na nasa mga huling araw na tayo. Kaya may lumalabas na po ng mga ganyang palabas si Satan kasi nga papakilala niya na po sa mga tao yung Antikristo. So unti-unti na po kasing lalabas yung Antikristo. Kaya unti-unti na rin siyang nagpaparamdam. So ganyan po yung gagawin niya para hindi na mabigla yung mga tao. Kunting panahon na lang talaga malapit nang lumabas yung Antikristo. At ang nagpapatunay dyan, nagpaparamdam na po si Satanas. So kung sinasabi doon sa opening ceremony na si Satan o si Lucifer ay yung morning star, kung babasahin po natin maigi yung Revelation, ang sinabi naman sa ating Panginoong Hesukristo, siya yung bright and morning star. So ibig sabihin po mga kapatid, hindi lang basta morning star yung ating Panginoong Hesukristo. Siya yung pinaka nagniningning sa lahat. So ibig sabihin mga kapatid, itong si Satan, wala lang po yan. Kahit tawagin siyang morning star, hindi niya po pwedeng mapantayan yung ating Panginoong Hesukristo. Tandaan niyo po mga kapatid na yung ating Panginoong Hesukristo, siya po ay Diyos. At itong si Satan, nilikha lang din niya ng Diyos. So hindi sila magkapantay. Wala pong magagawa itong si Satan sa ating Diyos na buhay. Ngayon, ito po yung gusto ko ma-realize ninyo. Tayo po ay hindi nakikipaglaban sa kung kanino man, sa mga tao, sa gobyerno, o sa kung ano man po mga pinaglalaban natin. Tayo po ngayon ay nakikipaglaban spiritually. Nakakalungkot lang makita na yung mga nanonood doon sa football game, sa opening ceremony nila, yung iba doon wala silang alam sa mga ginagawa nila. Basta akala nila okay lang yung ginagawa nila. Yung iba naman, alam nila na masama na yon pero wala lang silang pake. Patuloy pa rin sila sa paggawa ng masama. Patuloy pa rin nilang ina-acknowledge si Satanas kesa sa ating Diyos. So sobra-sobra na po yung ginagawa ng mga tao ngayon. Pagpapakita na kasi yan ng pagsamba kay Satanas, lalo na nga yung nakasulat doon. Walang duda mga kapatid na talagang sinasamba na nila si Satanas. At sila ay lumalayo na talaga sa kalooban ng Diyos. So hindi na po symbolism ngayon yung pinapakita ni Satan. Talagang lantaran na po. At maraming mga tao ang nadadala ni Satan sa kapahamakan. Kasi mga kapatid, sinasabi doon sa nakasulat na Latin, pinapakuha kay Satan yung mga kaluluwa nila. So ibig sabihin, handa sila na sumama kay Satan. Handa sila na sambahin si Satanas kesa sa ating Diyos. So ganyan na pong kasama yung mga tao sa panahon natin ngayon. Sa totoo lang, delikado po yung ginagawa nila na yon. Kahit sabihin ng iba, biro-biro lang yon, o kaya man, form lang daw yun ng art o sining.
Pero mga kapatid, sa ginagawa nila na yon, natutuwa si Satanas. At habang natutuwa si Satanas sa ginagawa ng mga tao na yon, hindi alam ng mga tao, unti-unti na silang kinukuha ni Satan. At yun nga, papunta na sila sa kapahamakan. Kasi mga kapatid, mapupunta sila sa impyerno kung patuloy nilang gagawin yon. Sobrang sama na po ng mga tao sa panahon natin ngayon, kaya patunay yan na tayo ay nasa mga huling araw na. Kaya ipanalangin po natin na maraming mga tao ang magbukas ng kanilang puso sa gospel ng ating Panginoong Hesus. Bagamat ginagawa nila yung mga bagay na yon, pero mga kapatid, tandaan nyo po, may pag-asa pa rin para sa kanila. Habang buhay pa sila at habang hindi pa bumabalik yung ating Panginoong Kristo, meron pa silang pagkakataon para magsisi. Pero itong si Satan mga kapatid, wala na talaga magagawa yan, wala nang pag-asa yan. Kasi nakatadhana na kung saan siya mapupunta. Meron na siyang kalalagyan pagdating ng panahon. Alam naman natin na konti na lang yung nalalabi niyang panahon sa mundo na ito para magawa niya yung mga dapat niyang gawin. Kaya nagmamadali na po siya at talaga nagpapakita na siya at nagpaparamdam na siya sa mga tao. So patapos na po yung mga maliligayang araw niya. Malapit na po siya itapon doon sa dagat-dagatang apoy. Maaaring nagpapakita ngayon si Satan, pero anuman pong gawin niya sa mundo na ito, siya po ay talo na na. Tinalo na po siya ng ating Panginoong Kristo 2,000 years ago. So simula nung pinako yung ating Panginoong Kristo sa krus ng Kalbaryo at muli siyang nabuhay, ibig sabihin po ng mga kapatid, wala na pong magagawa si Satan. Ang kapalaran niya, patungo na po siya doon sa impyerno. Ito po yung sinasabi sa Revelation chapter 20 verse 10. At ang diablong nandaya sa kanila ay tinapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Pahihirapan sila doon araw at gabi magpakailanman. Sa pagpaparamdam po ni Satan ngayon, nawa nga yan yung paalala sa atin na mas lalo nating seryosohin yung pagbabahagi ng magandang balita ng ating Panginoong Kristo. Kasi kung di po tayo kikilos at wala tayong gagawin, mas marami pong magagawa si Satan at maraming tao ang mapapahamak sa panahon po natin ngayon. Kung di po tayo magbabahagi ng magandang balita at hindi po tayo magdo-double time, marami po talaga ang mapapahamak. Kaya kung ginagawa po ni Satan ang lahat para maraming tao ang mapahamak, gawin din po natin yung lahat nang sa ganon, marami tayong madala sa ating Panginoong Kristo. Marami po ang makakilala sa Kanya at magkaroon ng buhay na walang hanggan. So gawin po natin yung kalooban ng Diyos, huwag po natin sayangin yung bawat oras. Patuloy lang po tayo magbantay sa mga gawa ng kaaway dahil yung mga nakikita po natin ngayon na pagpaparamdam ni Satan, wala pa yan. Actually, nagsisimula pa lamang po yan. Magbilang lang tayo ng ilang mga araw at mga buwan, literal, lalabas na po itong Antikristo na galing mismo kay Satan. Kaya maghanda na po tayo dyan. So mga kapatid, mag-ingat na po tayo sa panahon natin ngayon at patuloy po tayo magbahagi ng magandang balita sa mga tao at sabihin natin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo.